Labanan ng Ukraine at Russia. Ilang beses nang pinaulanan ni Putin ng mga pasabog ang maliit na bansa na pati sibilyan ay nadadamay na. Kamakailan lang ang pinakamalalang missile attack ay naganap sa Ukraine. Maraming gusali ang nawasak at maraming pangarap ang nabasag. Bagamat ayaw pumayag ng kanluran na ipagamit sa Ukraine ang kanilang pangmalayuang missiles upang atakihin ang Russia, nagsarili ng diskarte ang mga Ukrainians. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na gumagawa pala ang Ukraine ng isang milyong kamikaze drones upang atakihin ang pinakainiingatan ni Putin na nasa Moscow. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Matapos ang sinabing most massive airstrike sa Ukraine, pagpasok ng buwan ng Setyembre ngayong twenty twenty-four, kung saan halos kalahati ng buong bansa ang inatake ng Russia gamit ang mga rockets, missiles at mga drones. Maraming mamamayan sa Ukraine ang nawala na ng pag-asang matigil pa ang napakatagal na giyera. Gayunpaman, medyo nakahinga ang mga Ukrainians matapos ang ilang araw na pag-atake sa kanilang bayan. Sa ngayon, pilitin man nilang mamuhay ng normal sa gitna ng kaguluhan, araw-araw silang nanganganib na posibleng mayroong pagsabog na mangyaring muli. Siyempre nga naman, mahirap alisin sa isipan na baka sa susunod, matulad sila sa mga nadamay. Kaya ang dalangin ay, huwag naman sana. Marami sa Pilipinas ang nagsasabi na mas mabuti pang sumuko na lang ang mga Ukrainians, katulad ng pagsuko ng Pilipinas sa mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Kesyo wala naman daw mawawala kung sila ay susuko. Marahil sa pananaw ng ilan, mas maiging magpatalo na lang kaysa sa magmatapang. Subalit ang nakalimutan ng marami ay hindi habang buhay ay nagpaalipin ang Pilipinas sa mga sumakop dito, sa mga Kastila, sa mga Amerikano at sa mga Hapon. Natalo sa una, pero lumaban sa huli.
Maraming matatapang na bayani ang nagbuwis ng kanilang buhay noon upang maranasan natin ngayon ang kalayaang minimithi. Marahil ganyan din ang nasa isip ng mga Ukrainians. Sa kalaban, hindi sila palulupig. Kahit dehado sa labanan at kahit maliit lang na bansa, sa harapan ng isang superpower katulad ng Russia, patuloy ang mga Ukrainians na ipagtanggol ang kanilang bansa. Sa ikatlong taon ng digmaan, sa pagkadismaya ni Vladimir Putin, wala pa ring ceasefire na matatanaw. Papayag na lang ba sila na hindi atakihin ng Russia dahil sa bantang nuklear ni Putin? Manonood na lamang ba sila na mabura sa mapa ang kanilang bansa hanggang sa abo na lang ang matira sa inang bayan? Katulad din noong World War Two, matapos ang ilang taon, umalma ang mga Pilipino laban sa mga Hapon. Dahil hindi habang buhay ay magpapaalipin tayo. Pagpasok ng buwan ng Setyembre, lumabas sa balita ang pilit na iniiwasan ni Putin. Kaila sa marami na ang oligarkiya ng Russia o yung mga mayayamang kadabarkads ni Putin at mga pamilya nila, marami ay nakatira sa kapital na Moscow. Ito ang pinakamalaking syudad sa Russia na may labing tatlong milyon ang nakatira. Sa gilid nito, na maliliit na bayan, ay may mga labing siyam na milyon ang populasyon at sa mga business area ay may dalawamput isang milyon. Ito ang sentro ng industry hub at social hub ng Russia. Nandyan ang mga istasyon ng T V, ng mga sikat na radio station, mga cultural center, maraming bangko at sangkaterbang gusali pang negosyo. At ang pinakabase ni Putin kung saan naroroon ang gobyerno nito, ang Kremlin. Pero hindi na ito ligtas ngayon.
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe.
Pinananatili ni Putin na tahimik sa Moscow dahil nandoon ang mayayaman sa bansa, mga bilyonaryong oligarchs na may-ari ng mga oil refineries, financial institutions, real estate na nangakong susuporta sa desisyon ni Putin atakihin ang Ukraine. Basta, ligtas sila at ang kanilang pamilya. Ito yung mga humahawak sa ekonomiya ng Russia matapos bumagsak ang U S S R. Ang pahayag ng Forbes ngayong twenty twenty-four ay mayroong pitumpu't apat na bilyonaryo na nakabase sa siyudad ng Moscow. Protektado ni Putin ang ilan sa mga ito basta hindi sila makikialam sa politika. Sinabi sa Foreign Affairs noong Hunyo ng twenty twenty-four na tahimik ang mga oligarkiya kay Putin dahil nananalo sila sa gera. Hindi sila tumututol at hindi umaangal basta hindi sila damay sa labanan.
Simula pa lang ng kanilang pagsalakay sa Ukraine taong twenty twenty-two, ay binalaan na ni Putin na huwag na huwag nilang aatakihin ang kapital ng bansa dahil kung magkakaganon, gagamit ito ng sandata nuklear upang burahin ang Ukraine sa mapa. Kaya noon pa may kumpiyansa na ang mga oligarchs ng Russia na ligtas sila sa digmaan. Kaya wala silang paki sa pagwasak ni Putin sa Ukraine. Ah, ang hindi inaasahan ay naganap noong Martes, ikasampu ng buwan. Ang balita sa The Week na tinira ng Ukraine ang Moscow sa isang pinakamalaking drone attack sa Russia. Ayon sa balita, ito ang pinakamalaking pag-atake sa kapital. Bagamat noon ay mayroong pailan-ilang drones na nagpasabog sa Moscow at tinamaan pa nga ang Kremlin. Pero ngayon, daan-daan na. Paano gumaganti ang Ukraine? Ang balita sa Al Jazeera ilang araw pa lang ang nakalilipas na may isang namatay sa Moscow nang nagpalipad ang Ukraine ng isa na raan at apat na pung mga drones. Pero marami pa rin ang hindi naniniwala na nagawa ito ng mga Ukrainians. Ang takot lang daw nila kay Putin. Ang balita sa A P News na higit pa sa one hundred forty drones ang umatake sa Russia. Kasama sa tinamaan ay ang Moscow at mga kalapit na bayan. Limang apartment buildings ang pinasabugan at ilang daang katao ang in-evacuate. Labing lima ang napabagsak ng anti-air defense pero marami ang nakalusot. Pati nga tatlong airport ay pinasara ng ilang oras at sinuspinde ang mga flights. Sa madaling sabi, ang pangako ni Putin na hindi madadamay ang mga oligarko sa giyera ay mukhang mapapako. Hindi lamang Moscow ang inatake dahil inulat ng The Moscow Times na pati yung pinakaitaas na bahagi ng Russia ay inatake din. Mga dalawang libong kilometro ang layo mula sa Ukraine. Doon sa rehiyon ng Murmansk ay ang Olenya Air Base kung saan nakaistasyon yung mga bombers ng Russia na pinangatake sa Ukraine. Nandoon rin ang Severomorsk Naval Base ng Russian Northern Fleet. Sa kasalukuyan, hindi pa makumpirma kung ano-ano ang tinamaan sa mga base dahil pinagbabawalang pumasok doon ng mga media. Pero marami pa rin ang nagsasabi na dahil sa libo-libo ang anti-air missiles ng Russia, kaya kahit ilang daang drones pa ang paliparin ng Ukraine, ay masasangga din ng mga ito. Subalit, medyo sablay ang pananaw na ito.
Ang ulat ng Reuters noong buwan ng Pebrero, nagagawa ang Ukraine ng ilang libong mga long-range drones na kayang umatake sa kaloob-looban ng Russia, na kayang umabot ng mga isang libong kilometro ang layo. Iyan ay balita noong buwan ng Pebrero. Pero ang sabi sa Drone Life, ngayon lang buwan ng Agosto, na noong nangako si Zelensky na magpo-produce sila ng isang milyong drone sa taong twenty twenty-four. Base sa ulat, nakagawa na sila ng two hundred thousand F P V drones. At kaya raw nilang gumawa ng isang milyon taon-taon. Binalita na din ito sa Sweden Herald, nagagawa ang Ukraine ng isang milyong mga drones bago matapos ang twenty twenty-four. Mas mura ang presyo at mabilis ang produksyon. Kaya kung magagawa, malaking peligro ito para sa mga oligarko ni Putin. Hindi lamang iyan ang inaasahan ng mga Ukrainians dahil sinabi sa The Guardian na nagpapahiwatig na ang Amerika na papayagan nito ang Ukraine na gamitin ang kanilang pangmalayuan at pangmalakasang missiles laban sa Russia. Walang duda na magkakaroon ng gulo sa Moscow kung ito ay magiging target dahil di hamak na mas malakas ang pasabog ng mga missiles kumpara sa mga drones. Ayon din sa balita, pinayagan na ng Britanya na gamitin ang kanilang Storm Shadow missiles sa teritoryo ng Russia. Pinagbawalan sila noong una dahil sa kasama ito sa kanilang kasunduan na ang sandata ng kanluran ay pandepensa lamang at gagamitin sa loob ng Ukraine at hindi sa lupain ng Russia. Pero tila nagbago ang isip ng mga alyansa sa magandang dahilan. Inulat ng Washington Post noong ikasampu ng Setyembre na inakusahan ng Estados Unidos ang Iran na nagbenta ng mga ballistic missile sa Russia na mariing itinanggi naman ng mga Iranians. Pero ang hinala ng marami ay, kung totoo, ito ang gagamitin ni Putin sa susunod na pag-atake sa Ukraine. At lumabas nga ang katotohanan noong ikalabing isa ng buwan, sinabi sa Sky News na nakuhanan ng litrato ang barkong nag-deliver ng dalawa na raan at dalawampung ballistic missiles sa Russia na galing sa Iran. Marami ang naniniwala na dahil sa pagdami ng drones ng Ukraine na pwedeng umatake sa syudad ng mga Russian elites at pagpayag ng kanluran na gamitin ang kanilang missiles, ay nagpeprepara na si Putin sa isang malaking showdown. Anong aral ang mapupulot dito?
Nagbanta si Putin na gagamitin nito ang sandata nuklear kung aatakihin ng mga Ukrainians ang Moscow. Dahil ang pinaka-iniingatan nito na hindi madadamay sa digmaan ay yung mga bilyonaryong oligarko at ang kanilang pamilya. Mahalaga ang kaligtasan ng mga elites sa Russia para patuloy ang pagsuporta nila sa desisyon ni Putin. Pero ngayon, isang milyong drones at long-range missiles ang babasag sa kanilang katahimikan. Sa ayaw man nila o sa gusto, mukhang hindi naligtas ang kanilang pamilya. Iyan yung kasabihang walang humawak ng lutuan na hindi naulingan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.